Yan, people, pagka ito ay ginamit ko na, akin na. Montero. Second hand lang. Pero yung mga gulong niya, oh, maganda. No? Ano mo? Check mo yung mga gulong. Wow, high-tech pala, oh. Lalaki. Patingin daw sa likod, ya. Open sa likod.
Bukas po yan yata, ma'am.
Bukas, ah. Ba't walang upuan siya?
Meron po yan. Tinutupi lang.
Ah, natutupi lang.
Tupi lang. Eh, okay na yan. Sino man maupo dyan na napakakitid niyan.
Ah, talaga, natutupi lang pala.
Ay, hindi pala.
No.
Wala, kargahan yan.
Oo.
Ah, kargahan mo lang na.
Kargahan po
Ah, kargahan. Ah, pwede na dyan.
Tingnan talaga.
Ano lang siguro, wala siguro. Kargahan lang.